Yo, what's up mga boss? Magnolia Chicken Timplados versus Rain or Shine Elasto Painter. Tinalo ng Rain or Shine Elasto Painter ang Magnolia Chicken Timplados, score na 102-100. Nakabangon at nanalo pa ang Rain or Shine Elasto Painters mula sa 11-point deficit para talunin ang Magnolia Chicken Timplados Hotshot sa score na 102-100. Bumagsak sa 89-100 na may 6 na minuto pang natitira. Nakakuha ang Painters ng 3-point play mula kay Andre Caracut, isang 3-pointer mula kay Caelan Tiongson, isang free throw mula kay Deon Thompson at isang 4-point shot mula kay Caracut para maitabla ang score sa 100 at isang fast break play para sa kalamangan at patungo sa panalo ng Rain or Shine. Sa 5 segundong nalalabi ay may pag-asa pa sana na manalo ang Magnolia Hotshot, ngunit sala ang tira sa 4-point shot ni Jerome Lastimosa. Tinanghal na best player of the game si Andre Caracut kung saan umiscore ito ng 15 points, 3 assists at 2 rebound. Umiscore naman si Thompson ng 18 points, si Santillan 17 points, Tiongson 11 points at Nocum 10 points. Umiscore naman si Papa Cardo Ratliffe ng 27 points at 13 rebounds. Umiscore si Sangalang ng 21 points, Mark Barroca 18 points at Zavier Lucero 11 points. At ito na ang ikaapat na talo ng Magnolia Chicken Timplados.